Mga former U S T King Tigers ng panahon nila. Parehong high leaper, magaling na finisher sa basket. Sino sa tingin ninyo ang mas malakas? Si Rhenz Abando ba or ang legend na si Cyrus Baguio? Tingnan natin ang scoring, depensa, basketball I Q at rebounding as criteria. Itong si Cyrus Baguio, from age twenty-two to twenty-seven ay naglaro siya sa Red Bull under Coach Yeng Guiao. At sa unang year niya sa Red Bull ay hindi impressive ang kanyang pinakita. two point five points per game lang, 'di ba? Pero kung pagmamasdan ninyo, tuloy-tuloy ang paggaling nitong si Cyrus Baguio hanggang nag-peak siya ng two thousand seven to two thousand eight P B A season kung saan nag-average siya ng eighteen points per game at fifty-one percent sa field. Ibig sabihin nun, kalahati ng binibitawan ng isang prime Cyrus Baguio, pasok. Ang hindi ko lang maintindihan dito kay Coach Yeng, eh nung gumaling na talaga itong si Cyrus Baguio ay trinade sa Burger King. Pero syempre, kung scoring ang pag-uusapan, matindi rin itong si Rhenz Abando dahil sa rookie year pa lang niya sa K B L, nag-average na siya ng eight point five points per game at forty-seven percent sa field goals. Parehong magaling silang finisher sa open court. Pero sa opinion ko lang ha, mas magaling itong si Cyrus Baguio. Dahil doon sa Visayas, ganun ang laruan talaga, open court basketball. At grabe ang kanyang acrobatic shots pag sumalaksak sa ring. Tingnan nyo na lang, di ba? Ang kagandahan naman dito kay Rhenz ay isa siyang all-around scorer. Hindi siya ball dominant, kaya kaya ni Rhenz maglaro sa isang sistema at maghintay na pumunta sa kanya ang bola. Hindi tulad ni Cyrus Baguio na bibigyan ka talaga ng matinding crossover at titirahan ka. Si Rhenz Abando naman ay kaya mag-play ng multiple positions. Samantalang, ito si Cyrus Baguio ay purong shooting guard talaga. Pero para sa akin ah, kung kukuha ako ng isang heavy scorer ha, yung maaasahan mong maging main man sa opensa, dito kay Cyrus Baguio. Naging leading scorer siya noon ng Red Bull days niya at walang halong kaba pag bumitaw ng bola itong si Cyrus Baguio. So para sa akin, scoring dito ako kay Cyrus. Sa defensive ability naman, si Rhenz Abando ay tinaguri ang best shot blocking guard noong two thousand twenty-three FIBA World Cup. Ang kagandahan kay Rhenz is ibang level ang kanyang defensive awareness. Tingnan nyo ang play na to. Tumigil talaga siya sa gitna para supalpalin ang offensive player kahit hindi niya tao yon. Pero hindi rin basta-basta itong si Cyrus Baguio ah. Kadalasan kasi nung prime days niya, siya ang pinagbabantay sa best defensive player ng isang team. Kung si Mark Caguioa man yan o si James Yap, asahan mo si Cyrus Baguio ang tatao para dyan.
Pero ibang level lang talaga ang depensa ni Rhenz Abando. Tingnan niyo yan, no? Naalala niyo ba yung tapal niya sa isang Italian player? 'Di ba? Mas malaki sa kanya, mas matangkad, na-seal na siya, pero nagawan niya pa rin ng paraan. So, para sa akin, kung depensa ang pag-uusapan, dito ako kay Rhenz Abando. Kung rebounding naman, lamang itong si Rhenz sa rebounding. Tingnan nyo naman ang mga kagilagilalas na rebound nitong si Rhenz. Pero, sa marami sa ating hindi nakaabot kay Cyrus Baguio, okay na rebounder naman itong si Cyrus. Tingnan niyo yung average niya, di ba? Ayan, isa siyang dissenting rebounder as a guard. Mas lamang lang ng konti talaga itong si Rhenz when it comes to rebounding. Siguro na din dahil sa kanyang mahabang wingspan. Kung ikukumpara mo yan kay Cyrus Baguio, hindi naman nagkakalayo talaga. Time will tell kung gaano pa ang i-improve ng rebounding nitong si Rhenz Abando. When it comes to basketball I Q naman, I think Rhenz Abando wins. Kung oobserbahan mo siya, nakikita niya yung plays two steps ahead at grabe yung defensive awareness niya, diba? Mapaperimeter man yan, one-on-one, maganda siyang mag-feel ng laro. At kailangan niya kasi ng mataas na I Q dahil hindi siya ball dominant. Kailangan niyang hintayin ang bola na pumunta sa kanya. So for me, when it comes to I Q, mas lamang itong si Rhenz Abando. Although, syempre, hindi naman natin masasabing mahina itong si Cyrus Baguio, di ba? So para sa akin, depende sa need ng team. Kung kailangan ng isang team ng all-around player, syempre kay Rhenz Abando tayo. Pero kung kailangan ng team ng isang open court fast break scorer, syempre, dito tayo kay Cyrus Baguio. Ikaw tol, sino ang pipiliin mo sa team mo? Si Rhenz Abando ba or Cyrus Baguio? Comment down below. Again, this has been Pinoy Clasico. Thank you for watching and I'll see you next time. Adios!